Okay guys, good morning. So panibagong araw, panibagong vlog.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view.
So for today's vlog guys, syempre, bibili tayo ng almusal doon sa pinagbibilihan natin. Punta tayo doon guys. Pero this time, di tayo bibili ng pansit, spaghetti or sopas. Tingnan natin kung meron silang tindang pusit, dried pusit at saka daing. Yun ang bibili natin. Ang aga nagbukas nila ate oh. So yun yung binibilihan namin guys ng ano eh, na ang mga gulay, karne, tsaka isda. So kahapon pala guys, dineclare na ng PAGASA na start na ng dry season. Ayan. So alam nyo na, pag sinabing dry season, ilabas nyo na yung mga payong nyo, sombrero nyo. Tsaka magdala na kayo ng tubig kapag aalis kayo. Iwasan yung umalis ng around or lumabas ng around ten A M to four P M kasi yan ang start at peak ng init ng araw. Pero, pero sabi ng PAGASA, nakalagay dun sa, uh, ano nila, information nila, yung mga ibang lugar is uulanin. Hindi lahat, uh, mainit na panahon yung mararanasan.
So guys, ayun, nakabili na tayo ng daing at saka dried pusit. Ito, ayan o. So hindi ko na na-videohan yung pagbili natin kasi walang customer si ate, nakakahiya. Ang gamit nga pala ng ating pamblog ngayon ay Samsung Galaxy Note nine. Tapos yung video niya ay yung F X series na camera. So nag-download ako ng F X series. Tingnan natin kung gaano siya kaganda dito. So pabalik na tayo guys sa bahay. So again, ito yung nabili ko guys. Pakita ko sa inyo. Yan o. So, daing at pusit. Himala ah. Hindi pa nauubos yung benta ni ate. Puno pa rin yung mga lalagyanan niya. So wala pang mga ang customer siyang pumupunta. Makulimlim ngayon guys oh. Ito yung kalangitan oh. May ulap, hindi siya clear. Papakita ko na lang dito guys yung picture kung ano yung nabili ko pag uwi ko mamaya sa bahay para makita nyo. Parami na ng parami yung mga tricycle, saka yung mga sasakyan, dumarami na rin. Op, shout out kila kuya. Nakita ko na naman sila, katatap katatapos lang nila mag-breakfast dyan sa Lugawan. Shout out sa mga T M O ng Taguig. Ang dami agad nilang tindang karne, oh, manok, saka baboy. Again guys, quick vlog lang to para lang meron tayong vlog sa ano, na may upload sa YouTube. So sasamantalahin ko na nga pala guys. Meron akong toy car channel, yung tinatawag na diecast channel. Collection yun ng mga toy cars na maliliit like Hot Wheels, Matchbox, ayun. Paki-subscribe naman. Ililink ko na lang dito yung, um, channel ko or ipipaste ko rito somewhere sa screen. Okay? So hanggang dito na lang guys. Peace out.